Hello, no? So ngayon, no, marami sa atin dito, no, na mga BELIEF, no, na namamana natin sa ating mga ninuno natin, no. Itong mga patotoo na ito is nagmula ito sa mga Catholic BELIEF, di ba? Sa panahon noon, no. So ngayon, gaya nila to, no, pag namatay ang isang tao, di ba? Pinapasok nila doon sa ano, sa isang lungon ba 'yon? Ang tawag doon sa ano. Tapos naka-stay ito sa bahay, no, at dinadasalan at ano ba tawag niyo, no, parang vigil sa Bisaya, ayan, no, binibigilan, no. So, noong unang panahon, no, sa oras na mamatay ang isang tao, diretso na yan ilibing, kukunin na yung patay na katawan at saka ilibing, di ba? Naalala niyo nung panahon, no, si Kristo at saka yung dalawang kasama ni Kristo din, no, na ipinako sa krus, na namatay sila sa krus na tatlo, di ba, kasama nating Panginoong Kristo, no, di ba? Pagkatapos silang mamatay is kinuha yung katawan nila at saka inilibing agad, di ba? Wala nang mga ano, wala nang mga maraming mga seremonyas pa, no, na ilagay pa doon sa bahay at saka maraming mga nagbibigil, kumbaga ano yon. Dito rin sa Acts, no, sa mababasa din natin sa Acts, no, sa Acts chapter 5, no, na verse 6, di ba? Nung sa panahon ni si Ananias, no, yung kumbaga nagsinungaling sila kay Apostol Pedro, di ba? Tapos biglang namatay si Ananias, no? Anong nangyari, di ba? Dito sa chapter 5 verse 6, di ba? Pumunta yung mga binatang mga lalaki at binalot yung katawan niya, patay na katawan niya, at inilagay sa at dinala sa labas at inilibing, di ba? Inilibing agad, wala na maraming mga seremonyas, no? Ganon din ang nangyayari kay Safira, no? Biglang namatay, tapos pumasok din yung mga binatang lalaki, tapos kinuha yung katawan niya at binalot din at inilibing siya sa katabi ng kanyang asawa. Yun yung nangyayari, yun yung mga ginagawa nila noong unang panahon pagmamatay. Ngayon kasi, no, maraming mga ano sa atin, no, maraming mga patotoo, no, na mga panipaniwala, no, na mga BELIEF, no, mga Catholic BELIEF na naa-adapt ng bawat tao, bawat mamamayan ng tao, bawat tao, no, na minsan na nilagay pa sa bahay kasi ganito ganyan, no. Ano ko yan, relate ko yan kasi nangyayari yan sa atin, no, ngayon. Pero itong mga BELIEF na ito or mga panipaniwala na ito is nagmula talaga ito sa mga Catholic. Tinatawag ito is Catholic BELIEF, no? Nagsimula ito sa mga Italy, sa mga Rome, ano ba, Rome ba 'yon? Sa mga ganon. No, pero kung isipin mo talaga, pagkatapos mamatay ng isang tao, yung katawan na yan, wala na yan. Pero ngayon, pinapaganda pa, minimake-upan, tapos maganda pa yung ano niya, yung Yung lungon, ano tawag yun sa ano, mahalin, mamahalin. Tapos nakahiga, pinagandahan, nakasuot ng mga ganon, ganito, ganyan. Tapos hindi nila alam, pagkatapos ilibing niyan, ilang araw niyan, o ilang araw niyan, papasukin na yan lahat ng mga maruruming bakterya, inuuod. Tapos ganon, lumipas ang ilang buwan o taon, o lumipas ang ilang taon, bubuksan nila, wala na, marumi na, bulok, mga buto na lang yung natitira. So ito yung mangyayari sa atin. So walang kakwenta-kwenta yung mga ginagawa ng isang tao, no, na pinapahiga pa sa magandang ano, yung nga lungon, no? At tapos ganito, ganyan. Kung ako papipiliin, eh, mas maganda, no, kung pagkatapos ng isang tao mamatay, is ilibing agad. Para wala nang ano yan, wala nang kumbaga maraming mga seremonyas kasi wala na yan, itanggapin na lang natin, no, na wala na yung minamahal natin. No, yung katawan lang yan, yung katawan lang yan, no. Pagkatapos niya, no, after death, no, isaharap na siya sa ating Panginoon, hahatulan na siya. So wala tayong kaalam-alam kung nangyayari dito sa lupa at lalo na yung mga tao, no, namatay na wala na rin kaalam-alam sa mga nangyayari sa lupa at tayo rin wala na rin kaalam-alam kung ano yung nangyayari sa kanya after judgment, no, sa kanya after judgment sa Panginoon. So ganito yung sana, no, kasi marami tayong mga sinusunod dito ng mga panipaniwala, no, na hindi naman talaga kumbaga sang-ayon sa nakasulat sa Biblia. Hindi naman talaga siya kumbaga hindi siya nasusunod yung kautusan sa Biblia ba, sinasabi sa Biblia, dahil nga gumagawa tayo ng sarili nating hakbang, no, gumagawa tayo ng sarili nating daan, no, ganito, ganyan. Pero hindi natin mapipigilan kasi yun talaga yung ginagawa, yung mga kumbaga kapanipaniwala na sinusunod ng mga tao ngayon. Lalo na pagkatapos mamatay ng isang tao, marami pa mga proseso, mga papeles, hindi mo agad mailibing, no? Maraming mga dahilan sa panahon ngayon pagkatapos mamatay ang isang tao. Pero iisa lang naman talaga, no, pagkatapos mamatay ng isang tao, wala na talaga yan. Masakit man o hindi, tanggapin natin na wala na talaga siya, no? So marami pang mga seremonya pa, pinapaganda, ganito, ganyan, para bang parang nawiwirduhan ako ng tingnan, no? O, ano nangyari yan, no? Nangyari yan, nawala ang aking ina. Masakit. Gusto ko sana, no, na ilibing na lang agad, no? Kasi araw-araw, no, makikita ko siya ganyan, nasasaktan ako. Lalo na wala ako sa tabi niya no namatay siya. So parang gusto ko na ilibing agad, no? Ito ay binabase ko lang dito sa nakasulat sa Biblia, no, na iba pala yung mga paniwala ngayon, no, na sinusunod ng mga tao ngayon kaysa sa mga paniwala noong unang panahon. Kasi sa oras ng isang tao mamatay, wala na yan. Ilibing na lang agad yan. Wala na yan eh. Hindi na natin yan maibabalik. Kahit pa tinitingnan na lang natin yan araw-araw na nasasaktan lang tayo. No, so sundin na lang natin sana, no, yung nakasulat sa Biblia. Pero kaso hindi na susunod yan kasi nga may mga tao talaga, no, na pumipigil, no, na ganito ganyan. So wala tayong magagawa, no. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.